Exercise ka lang dyan. Exercise ka lang dyan. Guys, matapos naming mag mag tag dito, exercise. Ito ang nangyari sa amin guys, oh. <laughs> Tulog. <laughs> Ito nangyari sa amin guys. Napagod. Pagod kami guys. Oh, sarap ng higa. <coughs> Galing kami doon sa basketball. Napagod. Dito, nag-exercise. Eh ngayon, kita nyo naman yung kinalabasan guys. <laughs>